Good morning sa inyo guys. So ayan, mag-ano pala tayo, di-deliver pala tayo sa LANIPGA CAWAYAN. Ah, dito tayo dadaan sa na, ano, si Zone seven, ano, Sitio Nabuntugan dito sa Banga. Ah, hindi na kasi nila pinapapasok yung mga four wheels dun sa ano kabila. Sa papasok ng Upper Santa Cruz kasi ano, ah, minamadali na nila yung paggawa ng kalsada para maging maayos na rin yung daanan papasok ng Upper. Yan, medyo malala na kasi yung ano dun eh, malala na yung putik. Ah, nakaka-slide na rin masyado ng ano ng mga motor. Pero dun sa mga naunang na-reblocking, okay na siya. Dun sa ano, dun na sa may papunta na ng sentro. Ah, dun na sila nag-aayos ng kalsada. Kaya hindi na muna pinapapasukan ng malaking sasakyan. Para yung ano, yung kalsada hindi agad mabitak. Para sa mga motor muna pinadadaanan. So ayun, dito na tayo sa Zone seven, sa Sitio Nabuntugan, dito sa Banga Caves. So ayan, balikan ko kayo mamaya. Ayan, dito na tayo sa crossing ng ano, ah, Lourdes at saka ng Upper Santa Cruz. So ayan, kapag kumanan ka dyan, papunta yan ng Lourdes. Pag pumunta ka doon, puntang Lourdes. Pero pupunta tayo ng LANIPGA CAWAYAN, kaya dediretso lang tayo kasi ah, dadaan tayo ng sentro ng Upper Santa Cruz. Ayan. So ayan, oh, enjoy nyo muna yung ano, yung view dito sa Upper Santa Cruz.
Ayan, dito na tayo sa sentro ng Upper. Ayan, road work ahead. So, pag kumaliwa ka, so dyan, dyan ginagawa yung ano, dyan ginagawa yung kalsada. Pero pupunta tayo ng LANIPGA CAWAYAN. So, dito tayo pupunta. Yan. Ayan, ito na yung sentro ng Upper. Nandito na yung, andito yung eskwelahan, nandito rin yung ano nila, Barangay Hall, covered court. So, ayan. Ayan yung elementary school. Tapos yung multipurpose hall nila. Yan. Tapos dito naman sa kabila, diyan naman yung simbahan nila. Yan o. Yun, uh, balikan ko kayo pag nasa LANIPGA CAWAYAN na tayo. Ayan, nandito na tayo sa ano, sa Barangay LANIPGA CAWAYAN. Ayan, shoutout pala kay ano, kay Kapitana, kay Ate Kap. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood ng mga vlog natin. Ah, sabi pala ni Madam, ang bahay niya daw ay nasa tapat ng elementary school. Ayan, ay, si Bosetro kasi kausap niya eh. <laughs> Ayan, ah, hanapin natin siya dito. Tapos tanong lang natin sa kanya kung okay lang na banggitin si, sa vlog yung pangalan niya. Pasalamatan lang din natin. Hindi ba yon?
Tapat ng gate, boss.
Ah, tapat ng gate. Kung tapat ng gate, nandito lang yan. Eh, elementary school. Yan, balangan ko yung mamaya, hanapin ko lang yung customer.
So ayan guys, na-deliver na natin kay Ma'am Grace Perez yung kanyang refrigerator. At ayun yung bahay nila. Ayan. So ayan, maraming maraming salamat po kay Ma'am Grace Perez sa pagtitiwala sa Willy and Sons Ragay. So ayan, ah, pupunta na kami ng Sipocot kasi meron kaming mga item na kukunin. So ayan, ah, ayan. Sabi ni Ma'am, Barangay Tano daw siya eh. Ayan. <laughs> Ayan muli, ah, shoutout dito kay Kapitana. So ayan, nakangiti sila ma'am, oh. Nakita yata yung camera natin. Makakaraan kaya tayo dyan. So ito yung sim-, ah, chapel, tapos ito naman yung kanilang multipurpose or covered court. So yan, parang merong event yata. Yan, dito tayo dadaan. Ah, hindi na tayo babalik ng Upper Santa Cruz kasi medyo malayo yung ikutin natin. So yan muli, ah, shoutout kay Kapitana, kay Ate Kap. At uh, shoutout din kay Ma'am Grace Perez. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa Willy and Sons Ragay. So ayan, ah, proceed na kami sa biyahe. So hanggang dito na lang po yung ah, video natin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Sa mga nagpo-follow, nagla-like, ayan, nagsishare ng ating mga videos. So ayun. Ayan. Biyahe muna kami ni Boss Setro. Yun. <laughs> Siya muna yung na- naging ano natin, uh, videographer. <laughs> So ayan, hanggang dito na lang guys yung vlog natin. At see you sa next vlog. Uh, peace out.